Say hi! <laughs> Jimmy! Upload natin to sa YouTube.
Ito.
Hi, So! Hi ka naman, So! Kim! Kim!
Ay, sorry, sorry.
Kim! Mamatay na, hindi tumingin. Ah. <laughs>
And then seven.
Hi, So! Hi, Kim! Joanne. Joanne, tingin ka naman, say hi.
Wala, nagre-review.
Woo! Sai, Sai, Sai.
Camera ako siya.
Rock, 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 rock. Si Karen naman. Ay, putek. Ay, Sai. Ay, Michelle. Ay, Michelle. Si, ay, kaway ka, kaway.
Jen!
Ay, T F C to, pupunta, papadala natin.
Hello.
<laughs>
Hi, sa kalaman.
Ay, dali, dali na.
Hi sa, hi sa taga mga ano, mali. Hi sa taga Iraq, ay taga Dubai.
Ah.
Hi sa, hi sa mga taga U A E. Adik.
Ano yun? Boba, U, E, basta. Di makatira. <laughs> Hi, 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 hi.
Mga
Kaway kayo, friend.
galit siya.
So. So.
Mga seryoso.
So.
Ako, boses lang ko naman. Thursday, Friday, wala tayong klase.
Kaway ka, friend.
Kaya, kaya nga si Friday ako Thursday kada twenty-nine
Kaya naman sa kulungan, hindi ko makikita. Mukha lang yung kinukuhanan.
Ay, ay, ay. Ganda ni Kim.
Tsaka sa nine. Kaya ka na pumapasok sa utang ko.
<laughs> Ay, si Karen, si Karen.
Ano ba ginagawa mo? Tumididi. Ulat-ulat ko.
Yan ah.
Alam mo, alam mo, napakaganda ng bibig ako.
Kinilig, Shemay. Ay, Bigso. Ay, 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 tingin kayo. Ha? Tina! Kaway ka, friend. Ay, pa panoorin niyo sa YouTube, ah. <laughs> Ayan, kumaway na si Joanne. Lagyan natin ng caption to sa video.
Pangit naman, Bigyan mo ng smiley sa. Ha?
Sa video.
Grabe naman ito maka-zoom. Wow, wow. Ito na ang bigate!
Wow, wow.
<laughs> Di ba ganun yung gumaganon yung camera? Ito na. Oh, oh, dali oh. Ito na ang bigatin! Hoy, bigatin number one! <laughs>
Ay, si Karen na, si Karen na, friend.
Ito na ang bigatin number two!
Ay, si Michelle na.
Oh, ang bigatin number three!
Ay, sinigaw na, G.
Ang bigatin number four!
Sige, ang ganda ng tayo niya. Nandito ako sa gilid.
Ang bigatin number five!
Review ka na ba, Mona? Tawa ka ng tawa.
Kim!
Wala ako.
Ikaw na ang bigatin number six! Ang bigatin number seven!
Ay, ikaw naman, friend.
At ang matinding mabigat! At ang <laughs> ang pinakamabigat! <laughs> Ayan po ang pinakamabigat. At ikaw po ang nanalo sa Wheel of Fortune.
Huwag ka kasi Karen kami.
Sa ilalim ng kama.
<laughs> Pwesto! Sa halagang limang libo.
Talent muna.
<laughs> Ay, talent portion niya.
Wala akong talent.
Oh.
Ah, yung sasabihin mo sa nanay mo.
Ay, wala na yun eh. Nasa Stariray na yun eh.
<laughs> Halimbawa.
Sabi ko, sino tao sa bahay ko?
<laughs>
Ano lang nila? Pati mo bati? Hindi mo bati yung mga
Si Raulo eh.
Andun ang ano, sa
Ay, stop ko na ba?
Akin na ako magbibidyo. Ang bigatin number twenty. <laughs>